11:45 ng gabi, bago maghating gabi, ay may nagpumasok po na unidentified number muna. And then later on, nagpakilala na siya. Retired military or security forces po siya nanggaling. At nakikita niya yung aking pagba-vlog, pagpapahayag at mga paninindigan na ginagawa sa sambayanan, sa Epanaw Sambayanan, at nung kami aktibo pa direkta sa SMNI. So, mga 5 minutes after, nagpadala na siya ng message. Sabi niya, "Ka Eric, this is going to be explosive, but I believe in your integrity and your capacity na sa iyo ko idadaan ang revelations na ito." So, sabi ko, "Sige, I will protect in confidence kung sino po kayo," and although kilala ko na ang pangalan niya at nag-check na rin ako, authentic naman siya. Pinadala po niya kagabi ang mga impormasyon na sa likod ng kaalaman ng buong mamamayang Pilipino ay pataksil at patraidor na pinapasok ng Marcos Jr. government, nila Martin Romualdez, nila Zaldy Co, at ng mga komunistang teroristang CPP, NPA, NDF, at malamang nandyan din si former Senator Trillanes, ang mga ICC investigators habang nananalasa ang Bagyong Kristine sa ating bansa at sinasalanta ang mga mamamayang Pilipino, ay pumasok ng iligal. Walang pagbubunyag at walang hayag na pag-amin sa gobyerno ni Marcos Jr. Pumasok po nitong huling linggo ng Oktubre ang mga imbestigador ng International Criminal Court upang magsagawa ng mga interview, investigation at mga pag-ikot sa ating bansa upang ituloy ang kanilang pangingialam at hindi makatarungang panghihimasok sa soberanya ng ating bansa in the guise of looking out and going after former President Rodrigo Duterte. Ipinadala po sa akin kaninang madaling araw ang mga data at ang mga mukha at pangalan nila. At ito po ay very confidential. Hindi ko po muna i-reveal, pero may isang babaeng investigator, dalawang lalaki at may isa pang sumunod, mga apat sila. At ang mga hotel kung saan sila nakapilit. Ang isang pangalan ng hotel ay Hotel Letter M ang initial. Hotel ito ng sidekick ni Tambaloslos at ang isa ay Raffles Hotel. Pinangalanan ko ng isa. Ito, tatlong hotel ang ginamit eh. At fully accommodated with all support, security, at lahat pinacilitate para sa kanila. At the back, Of the knowledge of the entire Filipino people in our country. So grabe po ito, ha. Pananagutan po ito at isa itong napakasensitibong topic ang binuksan natin sapagkat ang International Criminal Court ay walang legal posture and legal capacity na manghimasok at mangialam sa ating bansa. They are not here, itong mga investigators na ito, para maging turista na mamasyal sa Bohol, sa Boracay, o saan mang magagandang tourist destination. Nandito sila at nagsasagawa ng iligal na panghihimasok sa sovereignty and internal judicial procedures ng ating bansa at pinayagan ng gobyerno ni Marcos at inisponsor pa ng kanyang pinsan. Ang tanong, kaninong pera ang ginamit dito? Sa mapanghimasok, iligal at kalunos-lunos na uri ng pagbebenta ng soberanya natin sa mga investigators na ito ng International Criminal Court. How far and how low can this government of Marcos go para lamang lapastanganin ang soberanya ng ating bansa at ang mga karapatan ng mamamayan? Bakit nyo itinago? Akala nyo maitatago nyo, ha? Nakita na po namin ang mga pangalan. At may record po sila ng pagpasok sa Bureau of Immigration. Pati pong hotel billetings nila, saan sila umikot, sino pong pinapatawag, sino ang nagpa-facilitate, sino ang nagfi-finance. Grabe po ito, ha? Hindi pa sila kontento sa bogus at katarantaduhang Quadcom sa Kongreso ni Martin Romualdez. At ngayon po ay itinakwil ni Pangulong Duterte ang pag-attend doon. Tama lang yun na desisyon. At pinadala ang sulat ng kanyang mga abogado kay Congressman Ace Barbers. Hindi pa sila nakontento sa Quadcom na ginamit nila bilang persecution and special propaganda attack operations against the Duterte, kay Inday Sara, kay Vice President natin, kay Rodrigo Duterte at sa iba pang mga matataas na opisyal ng former administration ng Duterte government. Ito pala, sa kasagsagan ng bagyo, imbis na maghanda sila sa pananalasa ng Bagyong Kristine na naglunod sa baha at pag-agos ng putik sa Bicol, sa Naga, sa Albay, dyan sa Batangas, at sa maraming bahagi pa ng Luzon, habang nagkakamatayan ang mga Pilipino at walang nagagawa ang gobyernong matino at maayos na Rescue, Relief and Rehabilitation Program, ay pinapasok pala nila at pumasok na pala ng iligal, ng patago, ng patraidor at pataksil ang mga investigators ng International Criminal Court sa ating bansa at kumakausap ng hindi lantad sa mamamayang Pilipino. In the first place, uulitin po natin, wala pong legal entity and legal posture ang ICC at anumang instrumento nito at mga representante na manghimasok sa ating bansa. We are no longer part of the ICC 5 years, 6 years ago pa. Noong March 2018, hindi na tayo bahagi ng International Criminal Court. Therefore, we are not bound by any treaty, by any international obligation para sila po ay payagan na mangialam, manghimasok sa ating bansa.
Kaya nga, yun ang punto natin. Kung walang tinatago at hindi patraidor at pataksil ang layunin ng pagpasok ng mga International Criminal Court investigators na ito, na by the way, ulitin ko sa mga late na pumasok o habang pumapasok po kayo. Hindi ko muna ibubulgar ang mga pangalan nito. Ikukonsulta ko muna sa lawyers. May nakita na po ako mga confidential information nila ng mga investigators. Pero ang isang hotel po, letter M ang kanyang initial.